Panginoon kong Jesus, ang kong magdakila, humingi ako ng pasba sa iyo, sa ito, mga demonyo, na gumagambala sa babae ito. San Francis,
I'ma tell you I'm in God's way. Ako si Apo Chalyn, kung meron ka pananalig, kaya kitang gamutin ang mundo ng mga tao lakbayin. Halina't samahan niyo kung maglayag kasamaan. I'ma tell you I'm in God's way.
Ano, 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 ano?
Anong finding sa doktor at ano pong nararamdaman niya po?
Hindi, ang kwan sa akin, mababa daw ang hemoglobin ko.
Okay.
Pero ang gaano sa akin, mainit at saka lamig. At saka, oo, hindi ako makatulog.
Ah, init at lamig. Opo, mga ilang linggo na po yan o buwan na ba?
Tatlong linggo na.
Tatlong linggo.
Oo.
Meron kang pinuntahang manggagamot, uh, like tawas, tawas, mga, ano po sabi?
Apo.
Sige sir, dito. Ano po sabi?
Ano, na may, oo, dalawa.
Gumagambala. Ilan? Dalawa. Okay to. <laughs> Alam, alam ko kaagad.
Babae at saka lalaki.
Opo. Ah, matanong ko lang, madam. Meron ka bang nakaano ang tao? Kasi dalawang klase yan. Isang naiinggit.
Ano lang, yung,
Okay, wag na po natin sabihin ang pangalan.
oo.
Kailan po yon? Magbuhat nung nagkasakit ka, yun na nagsimula.
Hindi.
Ano po?
Matagal na yun.
Tagal na yon.
Oo.
Sige, ganito gawin natin, madam. Hindi ako ang magpapagaling sa iyo.
Oo.
Ang magpapagaling sa iyo ay, ay Ama.
Oo, mahal na Diyos.
Yan po number one talaga. Ngunit aalisin ko yung nilagay sa iyo, naway gumaling ka po. Hihilingin ko po sa ating Ama at kanyang anak na ating Panginoon na magtuloy-tuloy po ang kagalingan mo. Gagawin ko po yung best ko.
Okay.
Apo, basta manalig, sumampalataya, no? Uh, umpisa na tayo, sir. Sige, video mo na. Para, okay. Ah, ito po sa akin, doktor. Pag ito po, sandal lang po, gano'n, no? Sandal. Yan, ganyan lang, ganyan lang. Huwag po kayo magala at nakikita po ng kasama. Okay, ito po sa akin, doktor. Pikit. Umiinit, sumasakit.
Wala.
Hindi, didiinan ko po, ha. Pikit lang, madam.
Masakit.
Masakit. O, ulit tayo. Ganyan lang. Okay. Final. Hindi. O, ito naman po. Engkanto. Dalawang duwende po ito, sir.
Okay!
Ay. Dalawang duwende po yan. Ito naman po yung kulam. Isang babae, isang lalaki. Ayan.
Agay, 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 agay.
O, ngayon, palitan natin ng, ma'am, galing pa kayo ng malayo. Tiisin mo, gusto ko gumaling ka. Ibig sabihin, nagharap tayo bilang isang P T L, bilang Team Apo, gusto ko gumaling ka. Kasi kung, kung sasabihin mo na ayoko na, wag na, hindi ka gagaling. Tiisin mo lang. Para po sa kabutihan niyo, para po sa, sa inyo sa sarili, para po makapiling pa po ang pamilya mo.
Okay? Ang layo ko, ma'am. Zambales pa ako. O, sir, tinan mo. Tinan mo, maigi. Final to ha. Sa papel tayo ha. Tinan mo. Huwag ka munang pumikit. Mm, yan. Mm, balot ko. Bilot. Ayan po. Kakilala mo lang ang umano sa'yo. Ayan po ha. Mm. Pindutin ko. Oh, yupi. Lambot. Oh, ang lambot. Kaysa dito, pwede niyo sabihin sa akin, matigas. Tama? Oh, ito lambot. Oh, final. Sa doktor, pikit. Mm. Wala. Ayan po, dinihin, dinihin ko na. Ito po yung duwending itim. Mm.
Agay!
Sakit.
Agay!
Ito po ang kulam. Final na tayo, diretso na to. Sa Torare po, tenita pararotas, kung sino gumagambala sa babae ito, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos. Diyos sa lahat, Diyos na nakatakutan sa impyerno. Ansa Diyos sa Diyos, kamarelo, sa bawat aleluya ba? Ela, ao, pu! Alisin mo nilagay mo rito, ha? Aalisin mo na, ha? Nagkakaintindihan. Aalisin mo na. Baklasin mo, ha? Baklasin mo pala para hindi ka mahirapan, ha? Babaklasin mo na. Dalawang kamay mula sa ulo. Mula sa ulo. Mula sa ulo.
Agay!
Sige, mula sa ulo. Pababa. Pag ganun, pag ganun, pag ganun. Sige, sige. Sige. Puh! Gagaling na to. Ha? Gagaling na pala. Sige, baklas, baklas, baklas. Bali may ini inipitan to ng ano, kahoy. Kahoy. Sige pa, sige pa.
Agay!
Sige pa. Tapos ginamit, sir, pitcho. Sige pa.
Agay!
Tatanggalin mo na to, ha?
Apo, apo, apo!
Opo. Sige, sige.
Ah,
Sige. Nagagalit ka ba sa kanya o naiinggit? Alin sa dalawa?
nagagalit ka, nainggit!
Dalawa!
Opo!
Ay, bakit kinulam mo to? Ah, alisin mo nilagay mo rito, ha?
Opo!
Arborin ko sa ito.
Opo!
Ah, kaibigan mo lang to?
Opo!
Kano-ano mo to? Ah, kaibigan mo? Ha?
Hindi, ay nang ka... Agay!
Ay, bakit kinulam mo? Bakit kinulam mo? Bigyan mo ako magandang dahilan. Ano?
Naiinggit ako!
Naiinggit ka.
Opo!
Bakit ka naiinggit? Sige, bigyan mo ako magandang dahilan. Bakit? Dahil? Dahil?
Agay!
Maganda bang buhay nito?
Hindi ba, hindi ba, hindi ba?
Oo, bakit naiinggit ka? Ba't naiinggit ka? Dahil?
Agay!
Dahil? Dahil! Ano? Tanggalin mo yan, ha? Ha?
Opo, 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 opo.
Ha? Be, nasaan ka ngayon?
Nasa bahay, nasa bahay.
Saang lugar?
Pikit, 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 pikit. Sige, para di mag, ano, sige. Gagaling na. Ngayon mismo gagaling to, ha?
Opo, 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 opo.
Ha? Ha? Anong gamit mo?
Opo.
Mahika, ma, ma, mahika, ano ang, ano, kandilang itim o manika? Ha?
Dalawa, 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 dalawa.
Dalawa. Ba, lupit mo ah. Kanino mo natutunan yan?
Agay!
Kanino mo na nakuha yan? Yung kagalingan na yan? Ha?
Agay, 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 agay.
Yung kawalangyaan mo? Kanino? Sige, baklas, baklas, baklas. Patay na na. Sige, humingi ka tawad dito muna. Humingi ka tawad dito sa pinasukan mo, sa kinulam mo. Dali!
Mahingi ako ng tawad ng, mahingi ako ng tawad ng.
May napatay ka na?
Opo, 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 opo.
Marami na? Marami na? Ah, pumapatay ka talaga. Eh, paano ka harap sa ating ama kung ganyan ginagawa mo? Ah, paano ka?
Sakit.
Ah, sige, kunti pa, kunti pa.
Ay!
Baklasin mo na yan, baklasin mo.
Opo, opo, okay.
Sige, tapusin na natin yan. Tapusin natin yan. Sige, sige. Oh, humingi ng tawad sa anak ko. Mm, mm, mm.
Mahingi ako ng tawad ng, ng, nahingi ako ng tawad ng.
Gagaling na ngayon to. Ngayon mismo.
Galing ito. Opo, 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 opo,
Ngayon mismo. Gagaling na ngayon mismo to. Ha? Sige. Sige, sige. Kunti na lang, kunti na lang. Sige, tanggalin mo lahat ngayon. Kawawa naman to, oh. Pero mo, galing pa ng Quezon City.
opo, opo, opo.
Humarap lang sa akin para magpagamot. Sige. Ibabalik ko sa iyo nilagay mo rito, ha?
Opo, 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 opo.
Kilala mo ako? Sino ko?
Hindi ako kita.
Hindi mo ako kilala.
Hindi, hindi po.
Ah, magpapakilala ko sa iyo, ha? Ako si Team Apo Chalyn, Team Apo Eric. Ayaw na ayaw kong inaano niyo yung mga taga Quezon City, ha? Nagkakaintindihan?
Opo!
Nagkakaintindihan?
Opo!
Ha?
Opo!
O sige, kunti pa, kunti pa. Kunti na lang nakikita ko. Sige. Yung tubig niya, sir. Sige pa, kunti na lang.
Agay, agay, agay.
Hmm. Sige. Pasensyahan tayo. Tanggalin mo pa, tanggalin mo pa. Sige, tanggalin mo pa. Paano pa yung tubig? Sige pa, tanggalin mo yan, tanggalin mo. Para ano. Walang iya ka. Kulam kayo ng kulam. Sige pa. Gagaling na yan. Ha?
Opo, opo, opo.
Ngayon mismo, ha?
Opo, opo, opo.
Ha? Panginoon kong isa sa akin mandakila, humingi ako ng basbas sa iyo upang patayin kong gumagambala sa babae ito.
Agay, agay, agay. Agay, agay.
San ni Patris, Akmek, Adal!
Agay.
Pangalan nanay mo?
Sa ngalan ni Jesus, Josephine, balik sa katawan mo. Ate, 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 ate. Oh. Pakiinom po ito. Ulitin ko ha. Sige, inumin mo muna, may tatanong ako. Sige, padamihan po, damihan. Okay. O, may tatanong ako. Alam mo mga sinabi mo, hindi. Wala akong matandaan. Sir, positive ba? Tinatanong ko nanay mo. Dapat sasabihin niya, hindi ako po yung nagsasalita. Kaya tinatanong ko, hindi niya alam. Ibig sabihin mo, pumasok na. Pikit po. Shoutout sa lahat. Ito si Team Apo. Andito ako sa Dau, Mabalacat, Pampanga. Pakiikot nga kung anong araw, ah, ano na, kung madilim na o ano. Ayan po, padilim na po. Okay na po. Ito po yung inumin mong dalawa at ako nang bahala sa umano sa. Ah, yun nga, maraming salamat kay Brother Rap ng Pandacan. At kasama ko ang Team Apo, Ella, aking pamangkin. At never mind. Hindi, si ano, ayan. Ayan po. At maraming salamat sa mga sumusuporta at patuloy na sumusuporta. Muli ako ang Team Apo, naglilingkod. Magandang gabi.